Nakaganon ko siya.
Ano sa kanya yung ano?
Tapos yun.
Alam niya na, papa mo.
Alam mo na,
Ano?
Hindi ka nagkukwento sa kanya.
may pin... Ah, kanina busy si paring
Ano?
Best friend mo yan.
Carlo eh.
Hindi kaya, saan ka busy?
Ano, kaya, kaya nga nakakwento ko sa kanya ngayon.
I'm busy. I, I had an appointment this morning.
Yes.
A meeting?
Yung ano, yung may pinakita sa akin si Kuya picture tungkol kay Papa.
Ano?
Yung sa amin ni Papa. Yung mga nangyari na hindi ko, hindi ko binalikan, ginawa kong past, yung parang niligtaan ko. Yung, ay, ginamp ko, ginamp.
Mm.
To, I'm to, hindi ko ma-memory, ma-memory.
So he won't remember.
You don't remember.
Oo. That ano. Yes. Tapos nung pinakita sa akin ni Kuya, par ano, para akong nababaliw kagabi. Ah! Kuya, wag, wag, wag. Ah, nagaganon-ganon ako. Mm-mm. Gaganon-ganon ako sa beses. Ah, ganon. Para akong maluluko, para akong mababaliw. Tapos yung pinatay bigla ni Kuya yung ano. Hindi na ni Kuya pinay. Biggel, uminahon ka lang, uminahon ka. Inhale, exhale. Talagang, paglabas ko ng confession room, parang, ga, parang, ma, parang ma-shutdown yung katawan ko.
Sobra tagal ka sa confession room kagabi.
Mm.
Tagal mo doon, mga two hours ka doon.
Tagal.
Simula nung pagkaupo ko doon, mga siguro fifteen
Oo, sobra.
Hindi ka umalis doon?
minutes, hindi. Simula fifteen minutes, pagkatapos ng fifteen minutes, iyak na ako ng iyak ng iyak ng iyak ng iyak. Kaya magang-maga yung mata ko nun. Na, na ano ni Kuya yung ano, yung, yung mga Pasko tapos ina, ang galing si Kuya, magaling magsalita eh.
Oo.
Talagang laglag
Very.
Sobra.
ang,
I get. I think that's why I get intimidated by him too.
talagang pag, pag nasabi, pag
Kaya tahimik ka, no?
Mm.
nasabi ni Kuya, sabi ni Kuya, ikwento mo sa akin yung tungkol sa past mo, tungkol kay mama, kay, tungkol kay papa mo.
Grabe siya, grabe siya.
Kwento ko. Kahit pa ni Kuya, pinakita sa akin yung picture. Pa. Pagan muna ako. Wala sa isip ko eh, hindi ko naalala. Nakita ko yung picture ko, mama, papa, si, si papa, tapos yung asawa niya, tapos yung dalawa niyang anak. Nasa gilid ako.
Modelo daw.
Modelo yung anak mo.
Sabi ni Roy.
Mm. Pagtingin ko, ah, ako. Yung para pumasok na lahat sa isip ko, para nag-refresh yung isip ko, parang computer. Tapos yun, na-stop ako. Tapos, ah, kuya. Sabi ko ganun, nag-uluwa na ako. Talagang todo ang luha ko. Pinatay ni kuya, tinanggal niya yung picture. Uminawa ka lang, biggel, uminawa ka lang. Iisa-isahin natin. Yun. Malala ko lahat. Ng mga sinabi sa akin ng papa ko, mga ginawa niya sa akin, ginawa nila sa akin. Kung paano nila, paano nila tapak-tapakan yung pagkatao ko. Pero ayoko nang anuhin. Na anuhan ko na sila. Patawad ko na sila. Kaya ako'y nandito para sa kanila. Ano. Kaso may, may hinanakit pa rin ako sa buhay.
Hmm. Ngayon lang yan.
Naintindihan mo, pare?
May galit pa siya ngayon.
Mm, kasi because,
Sabi ko sa'yo.
Kasi the last time you guys met, diba? With uh,
mm, Ano? Sa Tagalog?
Uh, he's traumatized.
Na-trauma ka.
Sa?
Nung huling araw na nagkita kayo.
Oo.
Huling tinulak ka niya?
Oo. Kasi tinulak din ako nung mm,
Tinulak.
Tinulak.
Ano sabi ko, tinapon?
tinulak.
Ano?
Tinul tinapon is throw. Tinulak is push.
Hindi, meron pa nung tulak. Meron pa nun. Tapos yung, tapos yun, na five days ako naka, ano sa kanila, nakatira. Para i-watch yung aking personality.
Yeah.
Tama ba ang English ko yun?
Paano, paano?
Yung tingnan yung aking ano, buhay. Yung ano ko, yung, yung, yung sarili ko kung ano ko.
Lumipat ka, pumunta ka sa kanila, hinanap mo.
Mm-mm, mm-mm, tapos yun.
Tapos,
Di ba bitin yung pagkakwento ko sa inyo, pinutol ko lang, sabi ko, dinuro-duro lang.
mm
Ano. Dinuro-duro muna, pagkatapos nun, nag, parang kinausap ng madrasta ko, yung ama ko.
Ano lang?
Kinausap ng madrasta ko yung ama ko.
Ano madalas mo?
Yung, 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 mm, tapos parang tapos lumabas, sabi niya ganun sa lolo ko na, sige, five days tatanggapin namin si Joseph, tapos uuwi siya.
Stepmom. Five days, tumira siya doon sa dad niya. Family, dad niya tsaka yung family.
Kailan?
Kailan niya?
Hindi ko pa naikwento yan, ano, kasi yan ang aking, like I said, inano ko, yung
Hindi.
He doesn't wanna remember it.
ginamp, mm, ginamp ko, jump.
Yung time na tinulak siya, yun yung time na five days siyang tumira doon sa bahay ng
Mm, mm,
Mm.
family ng dad niya.
Yeah, yeah. That's when he pushed him?
mm,
Five kasi hinanap niya yung parent, yung parent, yung dad niya.
Oh, oh, he never said that.
Pumunta siya doon, pumunta siya doon sa bahay, sama ng family ng dad niya.
mm.
Five days siya tumira doon. To check. Ano, ba't ka, ba't ka pumunta doon? Ba't ka tumira?
Ano, nahanap ko yung papa ko.
Tinanggap ka naman.
Five days lang. Para ma ano, maobserbahan kung anong klaseng pagkatao ako, kung anong klaseng, yung, mm, hindi.
Pumayag ka five days lang. Kasama si Bruda, hindi.
Ayaw.
Ikaw lang.
Ako lang.
Bakit?
Mga kung gusto niyo obserbahan kung anong ako, kung ano, anong klaseng pagkatao ako, kung anong klaseng merong buhay ako.
Five days ka tumira doon. Paano mo nahanap?
Si Lolo naghanap. Kasi dati si Lolo dati taxi driver.
O tapos,
Nagtatanong, ganyan, ganyan.
nung nahanap ng lolo mo, dinala ka doon.
Mm-mm.
Tinanggap ka ng daddy mo.
Mm.
Yung mommy, yung wife niya ngayon, okay kayo.
Ma, na?
Okay kayo ng wife niya.
Hindi ko, hindi ko masabi kasi parang, parang ayaw niya.
That time, ayaw niya sa'yo.
Oo, kasi naprangkahan niya ako kung minsan gano'n. Parang may mga, may mga salita siya pero ako'y natatamaan.
Hmm.
Mm. Katulad sa pagkain, gano'n. Maghuhugas ako ng plato, huwag mo nang hugasan yan. Sila naman maghuhugas niyan. Pero binato yung kay Lolo. Sin oo, sinabi kay Lolo yun na ano.
Nung tumira ka doon. Yung lolo-lola mo kasama doon sa bahay.
Di mo, mm, na, napagmatyagan lang daw nila ako.
Nasaan kapatid mo? Ba't si mama?
Hmm?
Yeah.
Ba't nasan kapatid mo?
Ba, ayaw nga ni, ni Papa.
Saan siya?
Ayaw niya kasi feeling niya hindi siya yung dad.
Oo. At di pa alam ni Papa yun na anak niya yun. Di pa niya alam na ano.
Oh.
Ayo, mm, ano?
Nasaan kapatid mo? Nasaan?
Nasa Marinduque ng mga oras na yun.
Iniwan mo.
Mm-mm. Napasok.
Yung mami mo?
Hmm?
Iba naman sa iba.
Ah, mapasok ba kayo? Wala palang pasok noon. Magabi.
Yung mami mo, nasan?
Yung mama ko, hindi ko alam noong mga oras na yun.
Okay, gets mo.
Hmm.
Okay, tapos?
Tapos yun, pumunta ako doon, obserbahan nila, gano'n, gano'n. Tinignan nila kung anong klaseng pagkatao ko. Tapos yun, tinanong, ginipta nila doon sa lolo ko.
Na ayaw nila sa'yo.
Hmm. Hindi naman sa ayaw, pero ayaw nila sabihin ayaw. Nasabi lang nila kung anong klaseng ugali meron ako. Ganun, sinabi nila prangkahan sa lolo ko na,
Na ano daw?
na ano, na di mo lang daw ako marunong sa mga gawaing bahay. Pero wag ka, pagkatapos kong kumain, gusto kong hugasan pinagkainan ko. Ayaw nilang pahugasan.
Mabait papa mo.
Oo ko. Kasi, nung oras na nagka-computer siya, nilapitan ko siya, umupo ako sa tabi niya, kahit di kami marunong magkaintindihan ng English. Gusto ko siyang kausapin, gusto ko bagang patawanin, ganun. Gusto kong tanongin kung ano yung nagawa niya. Iniwasan ako, dala yung ano. Yung kagaya kwento ko kanina,
Tapos, tumira ka doon, hindi ka kinakausap?
nakausap ako, minsan na ano lang ako yung gano'n. Magsabay-sabay kami kumain, pero hindi ako nakakausap niya yung ano. Ma may atanong lang konti. How's your day? Ganun. Ah, okay, ganun.
So what you do the whole day?
Wait, sino nag... So,
Yung papa ko kasi, pag ano, umaga, wala siya doon, nasa trabaho siya. Gabi lang, ganun.
okay. So, tumira ka doon, sino nagsabi na five days ka magstay? Yun, papa mo.
Mm-mm. Parang siguro inano lang. Parang, nag-usap sila, pero wala kami.
Ng lolo mo.
Hindi man, nag-usap sila nung madrasta ko, tapos yung siya.
Yung lolo mo, nag... So, pumunta ka doon, alam ng daddy mo, hindi. Na pupun- nagulat siya, pumunta ka doon.
Nagulat nga na siya. Mm-mm.
So, punta ka sa bahay.
Mm. Kaya nga, nagkagulo muna bago nagka, bago nagka, ano, ano, mamatuloy mo. Nandun na yung mga tulakan, nandun na yung duro-duro, mga ganun.
Nung araw na yun.
Mm-mm. Tapos, oo, tapos yung parang kinausap ng madrasta ko na, hini, sabi pa, sabi, let's go inside, sabi ganun.
Yung pagdating mo, na ano, let's give him five days to stay, yeah.
Nag-usap muna, nag-usap. Mm, a chance. Hindi, hindi, hindi muna, hindi niya muna, parang silang dalawa muna mag-asawa nag-usap. Parang ina. Parang siguro na, baka parang mga ganitong salita, no? Tingnan na ang natin kung anong klaseng ugali meron.
Let's see.
Parang ganun. Pero wala silang, walang nasabi ah. Parang ganun na. Tapos mamaya lumabas.
Mm.
Sinabi na, okay, Joseph, pasok mo na yung mga gamit mo. Five days ka lang dito. Tingnan namin kung anong meron.
Mm.
Hindi niya sinabi na, tingnan namin kung anong merong ugali.
Mm.
Ano. Pero, tumingin sa akin lolo ko. Alam mo na kung anong, kung parang may ano, tingnan mo na kung anong, ano, ganyan.
Mm. Mm.
Talagang, laba ko yung brief ko, gano'n. Nasampay ko dun sa ano, sa, <laughs> kahit air ko, nasampay ko dun sa may siya. Sila na lang nagasuway sa akin, gano'n, ganyan.
Mm.
Oo, ingat ako sa mga galaw ko doon, nagalinis ako. Oo. Yung katulong, natulungan ko sa paglinis, gano'n, sa paglaba, pagplantsa. Ayoko may masabi, gano'n. Tapos ang mali ko lang doon, yung ano, yung kain ako ng kain. <laughs> Ay, eh, syempre karne. Isipin mo naman pareng Carlo. Sa probinsya namin, one month, three months, five months, walang meat. Kasi mahal ang meat.
Mm.
O, isipin mo, eh doon eh. Kikita mo na lang na may mga meat. <laughs> Ay, hindi ko pala, pala alam na napa, napainan lang pala ako. Tapos yun.
O, tapos, ano ginagawa mo doon?
Kinain ko ng kinain, ha? Ginawa ko doon yun. Ganun.
Yung daddy mo, okay naman.
Okay naman. Okay naman. Hindi man okay. Hindi, hindi ko masabi. Ang okay, yung pakikisama sa akin, yung dalawa kong kapatid doon. Kasi syempre, mga bata pa yon, Ate Wendy.
Good?
Huh?
No.
Buti mataas kayo.
<laughs> Oo, di ba?
Madali na mataas eh.
Tama-tama sila. Kasi